Hello guys! Eto, magbubukas tayo. Nagpa-order ako sa Shopee. Kasi di ba nang nakaraan, nagpakita ako sa inyo bumili kami ng mini freezer. So, nagplano akong uh, gumawa ng ice cream. Homemade. So, ito, binili ko sa Shopee. Yung flavor na siya. Buksan natin guys. Kasi balak ko nga magtinda ako ng mga ice cream, ice pop, mga ganun guys. So ito, nabili ko siya sa Shopee. Yung mga flavor ng magiging ice cream. Ayan guys. <clears throat> Ito guys, oh. Ganito. Ito yung binili ko sa Shopee, oh. Ganyan. Ano siya? Powder. Powder siya. Tapos ito pa. Ayan. Iba-ibang ano siya. Iba-ibang klaseng ano, flavor. Flavor to eh. Iba-iba. Ayan. Bali, ilan to? two, four, anim na ganito guys. Puro ano, puro ice cream powder. Ayan, anim. Ayan. Mga ice cream powder to guys. So, lalagyan, ang nakita ko sa kanya, lalagyan lang siya ng tubig o cream. Yan. Tapos, halo i-mix mo lang. So, tsaka lalagyan ng kung anong gusto mong prutas sa ibabaw. Ganon. Tapos, parang didesignan mo siya ng parang prutas. Tapos, pwede mo na siya ibenta. Tapos, ito pa guys, uh, kinumpleto ko.
Nag-order na rin ako ng ito. Kasi sayang guys yung ano eh, yung, yung freezer namin. Kailangan kong magkaano, kumi-, kailangan niyang kumita. Ito guys, so yung parang ano ba, pang kutsara sa ice cream. Ayan, bumili na ako. Ayan, ito siya oh. Ganyan. Ayan oh. Bumili ako. Ititinda ko siya dito sa amin. Kasi sayang yung freezer eh. Para magkaroon ng laman. Tapos lalagyan ko pa ng mga pros-, processed food. Kahit konti. Mga hotdog, longganisa. Tapos ito, guys, bumili ako. Then, isang ano na to, isang tawag doon. Ang poproblemahin ko na lang dito yung cream. Kasi gusto ko cream ang gamitin. Para mas malasa. Tapos syempre yung mga toppings-toppings, hindi ko pa alam suma-, aano pa ako. So ayan. Ano sa may, ano natin. I-ano to, total ko muna lahat ng nagastos ko. Tapos syempre, bibili pa tayo ng cream. fifty ano to eh, ganito guys oh. fifty pieces to. Ayan oh. Ganyan lang siya kaliit. Pakita natin. Kasi balak ko, tapos gagawa pa kami ng tarpaulin ng mga bata. Saka kung anong design, kung anong flavor. Yan. Dapat masarap. Siyempre, para yung ating ice cream, eh, homemade naman yun. Kahit mga tatlong flavor lang. Ganito siya guys, oh. Ganyang kalaki. So, kung yung iyang ice cream kalahati o kalahati lang. Tapos yung toppings, may toppings na siya. So, iyon. Yun ang magiging ano. May kasama na yan lid, guys. Lid ba yun, lid? Ayan o, guys. Oh. Takip. So, yun guys. Pinakita ko sa inyo ngayon yung mga la-, yung gagawin kong bagong negosyo dun sa aking freezer. Yan. Para naman mapakinabangan natin yung ating freezer.
Titingin tayo at para malaman natin paano mag-ice cream. Ayan. So, ayun na guys. Ito na ang ating negosyo uli. Dagdag sa ating tindahan. Dagdag yan sa ating tindahan guys. So, kukwentahin ko pa yung mga nagastos syempre bago tayo, uh, bago natin ilagay sa tindahan, gagawin pa yun ng tarpaulin. Yan. So, ayun guys, yun muna ang aking isi-share sa inyo ngayon, sa araw na to. Yung may balak kaming gumawa ng homemade na ice cream homemade po, no? Ayan. Yung aking mga binili, ice cream homemade po. So, yun lang guys, ang mai-share ko sa inyo. So, maraming salamat po sa pakikinig, sa pag, uh, sa aking pagbablog. Uh, please follow my channel, Claire Geronimo channel. Uh, please like, share, and subscribe. Thank you so much. Bye. See you next vlog.